P M to twelve midnight, ano ba yan?
Tikman natin yung baboy kung malambot na.
Alas tres ng hapon, hanggang alas dose ng madaling araw.
Hindi yan three, nine A M to twelve noon. Lapit ka.
Ah, iba't parang three oh, dito three.
Eh, bading yun nagsulat eh. Alanganin.
Oh, dito ka ako mo three.
Ito na ang aming Bicol Express. Ayan.
Ano
Yummy yummy mga idol.
Masarap yan, pagtuyo na.
Ang sarap ng ating
Nakukuha, mas masarap, mas maganda, mas maganda tingnan yan.
Yung sa akin dito pinapaulanan niya e-bike para mabasa, mag-ground tube eh.
ito aming ulam ngayon
Alin?
E-bike.
tanghali.
Kahapon, na ano, nakababa yata kanina.
Mga idol, masarap-sarap. Ayan na.
Hindi, sa ano daw, naulanan, na, araw, ulanan lang daw yan. Sa wala silang garahe pang may bubong.
Shout out po sa inyo lahat dyan. Shout out.
Kaya kaya nga ako pinarko sa gitna dyan oh, para may bubong yun.
Kain muna tayo mamaya. Luluto na. At pa yung sili oh.
Akala ko si mo pupunta.
Punta yan mamaya.
Ano, ano, ano?
Ano daw?
Away-away na sila ko.
Away na.
Away, away, away.
Nag-away-away na. Sagutin mo sa radyo yan oh.
It's okay, oh. Basa ko sa'yo.
Hindi. Hmm.
Alam mo talaga may tao nang nakatayo eh.
Ang bango.
No.
Ang bango ng ano. Ng ulam.
Papabango yung ano eh.
Ng ulam.
Sili.
Ang bango. Sabihin mo, alpa kupal ka. <laughs> Tumunog na.
Wala na. Tapos na sila mag...
Hindi okay yun. Diyan, pipindutin mo alpa, alpa, alpa.
Tap, tapos na sila mag-chismisan.
Kahapon, no? Eh, hindi naman nakatapat sa, hindi naman nakatapat sa driveway nito.
Nakakagutom na.
Mahirap, ano, mahirap, mahina mag-drive tong si Gigi.
Ang bango-bango na, ang bango. Hmm.
Pinatawag pa yung guard.
Monday, Monday Group.
Nagreklamo ako.
Ito na yung Monday Group.
Sino? Nakaparada kasi yung e-trike doon eh. Pero hindi, hindi nakatapat sa garahe nila.
Malapit na to.
May, ano pa nga, may space pa. Ano ba yung ginawa nito mag-drive?
Lagay na natin sili.
Kaya na, pagtuyo na. Para hindi masyado siyang, para medyo malutong-lutong pa siya.
Ba't tutuyuin? Wala na schedule na October nineteen. Ba't ganun?
Ayan, malap-, malapit na. Ayan na yan. Para may sabaw-sabaw konti.
Kasi ba, ano kayo dyan? Bahala ka na kung gusto mo ito.
Di ba nagsulat dito October nineteen?
Matuyo na konti o may sabaw. Ha?
Ba't ang gulo na October nineteen?
Paano magulo?
Eh, three P M to twelve midnight, copy. Tapos may laro ng seven P M to twelve ten
Tingnan mo natin kung ano, kung malambot.
Ay, sana nine
P M.
Ayan.
Kung malambot na yung baboy.
O, three P M to twelve midnight.
Tikman natin yung baboy kung malambot na.
Ano ba yan? Alas tres ng hapon hanggang alas dose ng madaling araw.
Hindi yan three, nine A M to twelve noon. Lapit ka.
Ah, iba't parang three o dito, three.
Eh, bading yun ang sulat eh. Alanganin.
O, dito ka ako mo three.
Kaya nga, bakit yun na yun? Kaya nga, para ano, paniguro.
Parang ano pa yung baboy ah.
Oh, baka pwede na yan. Sina sinasamu-samu na yun ano. <laughs> Mauubos ang gasto natin eh.
Patay mo na.
Oo. Pwede na to.
Ito na yan. Yan, on na.
Hmm. Matuto, ano na yun? Ay, okay, quality yan eh.
three P M to six P M, October twenty-five.
Ito na yan. Ito na. Patayin nyo nga yun. Yun.
Alam ba ni Mama ito lulutuin? Baka di siya kumakain ito.
Hindi. Kakain yan. Gusto niya rin yan.
Bicolana yan, di kakain yan.
Hindi yata Bicolana, gusto ng mama.
Luto na.